RMN Network News.
Isang flood control project sa Cagayan de Oro City gumuho. Kasama natin sa balita si Radyoman Menzie Montes ng RMN Cagayan de Oro.
Pinagbabawalan muna ngayon ng punong barangay sa Pagatpat ng Cagayan de Oro City ang pag-ehersisyo at pagpasyal ng publiko sa isang flood control project. Ito'y matapos muling gumuho at makikita na halos mga bato lamang ang inilagay at walang kabilya ang hinalo ng kontraktor. Ayon kay punong barangay Achilles Jude Babaran na ang naturang proyekto ay pagmamay-ari ng dating congressman at ngayon alkalde na ng Cagayan de Oro City na si Claric Suy at ng unang distrito ng Department of Public Works and Highways ng lungsod. Dagdag pa nito na dismayado sila sa palpak na trabaho ng dating Congressional Office at ng DPWH. Sa ngayon, wala pang pahayag na ibinigay ang dating congressman at ng DPWH Region 10. Mula rito sa IFM at DXCC, RMN Cagayan de Oro, Radyoman Menzie Montes, TatakRMN!